Ano to? 1 to 5, yung girls.
At 6 to 10 ang boys naman, Will.
Get ready! Here we go!
Ay, wait lang.
Tawi-tawi Rizal, Mandaluyong, Antipolo!
Baba muna pa.
Back-Karera, go!
Go! Go! Bawal siko! Bawal gamitin ang siko!
Dapat tumigil ko sa'yo eh. Nangunguna po mga taga-Tawi-Tawi. Tawi-Tawi, nangunguna. Mandaluyong number 4 na. Number 4 ba ito? Habol! Rizal! Habol, habol! Habol! Bumagal, bumagal lang mga taga-Tawi-Tawi, bumagal! Susunod na mga lalaki! Ay na mga lalaki! Ay na mga lalaki!
Nauna na ang Mandaluyong!
Ay na mga lalaki! Ay na mga lalaki! Ay, bumagal!
Bilis! Bilis!
Mandaluyong, pangsiyam na! Pangsiyam na number!
Nauna na Mandaluyong!
Isa na lang! Isa na lang, Mandaluyong! Isa na lang!
Water! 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 Okay! Dito muna tayo! Dito muna tayo! Nanalo ang Mandaluyong! O, dito kayo. Pero Hipon, ibigay mo muna yung mga papremyo ng ating mga hindi nanalo.
Ginalingan nyo naman, kaso may mas magaling, tanggapin nyo, 10,000! At syempre, syempre, walang uwing luha, tanggapin nyo, 10,000! Ito po ang Kain! 10,000!
Okay, maraming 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 salamat sa ating mga taga-Antipolo, Rizal at Tawi-Tawi. Pero syempre, dahil kayo ang panalong team, nako, congratulations!
Sa mga Back-Karera winners, meron kayong mga regalo mula sa Plemex, Liver Aid at Gen Z.
Grabe.
Grabe, ang bibilis nila.
Ayan.
Wow!
Alam mo, akala ko mananalo na kami.
No.
Wala pa rin pala.
Oo. Ako din, akala ko din.
Hoping ako manalo eh.
Nakaisa.
Wala talaga.
Ginalingan kasi namin.
At ito pa, meron pang dishwashing liquid mula sa Mighty Mom!
Ayan!
Alam nyo ba, kasing bilis na, kasing dulas ng Mighty Mom ang ano, likodan ng mga kagrupo ko?
Hindi. Alam mo, feeling namin, hindi lang namin nakita, pero nandaya ka.
Hindi ah, hello.
Galing, galing. At syempre, meron pa silang regalong sabon mula sa Front Row.
Wow!
Ay!
Dami.
Ay, maganda yan. Ay, hindi ka titigil. <laughs>
At ibigay na rin mga Wowowin Jacket!
Yes! Ang favorite ng lahat, Wowowin Jacket.
Yes. Jacket lang, sapat na.
Totoo.
Nakakulay ng dancer.
At syempre, Ichi Mandaluyong, dahil ang galing niyo mag-swimming sa sahig, tanggapin niyo ang Matikabong 50,000 cash!
50,000 cash! Yeah!
Oh! Balik, balik!
Ichi! Congratulations! Ichi Ma'am Mandaluyong!
Congratulations!
Ano gusto niyo sabihin?
Thank you, thank you sa Wowowin, sa GMA, and sa staff. Kay Kuya Will! Thank you! Axel! Axel! Axel!
Congratulations! Dito na kayo. Congratulations, Ichi Mandaluyong!
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming hinanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!